Ayan, kakatapos na ni Bibi kumain. Saging at avocado. Ayan. Nood-nood din. Baby! J D! Tapos ngayon, kakain kami ng adobo. Kailan pa yung adobo niyan?
Kahapon.
Nice one. Mas masarap. Hmm, habang matutulog si Mami, salin tayo ng food ni Baby. Apple at rice. So ngayon, napaliguan na natin si Mami. Kumakain ulit ng adobo habang nanonood. So yun, makakain tayo at makakapag-prepare bago punta ng hospital habang tulog si Baby. Prepare na rin tayo ng bag ni Baby. Baby! May laman niya na three bottles, foods, toys, snacks. Yung mga damit. Bye, Baby! Gusto mo na agad kunin yung toy? No! Later, later.
যাইতে কতদিন লাগবে কইতে লস হয়ে গেছো।
<laughs> Papunta na kami hospital. Sakay kami ng taxi.
তোর লাগে কথা হয় না।
Ayan, nasa hospital na kami. Punta na kami sa check-up. Hmm. Baby's reading books. Peekaboo. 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 Lakad-lakad tayo kasi inip na si baby. Yamot na yamot na. Tapos, tapos, tapos nauntog pa kanina. <laughs> Punta na tayong mall. Si Mami tapos na magpa-dressing. Kamusta ang dressing, Mami? Masakit? Hmm. Wawa naman, Mami. Seryoso na may binyag?
So ayan, McDo kami. Bibi. Para dagdag. Happy Meal Toys. Pang lima na. Kinaganda nga pala dito sa Happy Meal dito, itong galing sa uh, McDo app nila is meron silang ganyan, no? Buy any Happy Meal and get a free sa pauling burger. Kung makikita nyo, yung presyo ng isang Happy Meal, sixteen dirham lang. Tapos yung isa seven, yung isang cheeseburger na minus yung seven. Kasi nga free na isang burger. Yun, kakatapos ko lang pala sa bibi ng diaper. So, hindi katulad sa ibang mall, uh, may designated talaga. Dito walang designated na changing diaper pag sa men's restroom, kapag dito sa second floor sa food court. Pero sa ground floor, alam ko at sa first floor meron na. Kakain na kami ngayon ng dinner. So, eleven fifteen na ng gabi. So, ulam namin, nabili namin sa Lulu. Apat na pieces ng chicken. Tapos may kasama dalawang Arabic bread, french fries, then garlic sauce. So, mura lang namin siya nabili. Ah, uh, magkano? eleven?
Twelve?
eleven point something, around twelve dirhams. Pero ang isang piraso nitong chicken na to ay six dirham kung bibili mo siya ng isa-isa. So, ayun, nakabili tayo. So, kain tayo. May kasama rin nga pala kaming salad. Pandagdag busog. Diba?